At ngayong buwan po ng wika, tatalakay ni Professor Antonio Contreras ang tungkol sa umano'y unti-unti nang namamatay nating wika sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Ang Agosto ay buwan ng wika. Ayon sa datos, meron tayong actually na recorded na one hundred eighty-six languages sa Pilipinas. Hindi lamang isa o dalawa, kundi one hundred eighty-six. Pero nakalulungkot na iniulat na dalawa na dito ang patay. At sa natirang one hundred eighty-four, labing isa ang naghihingalo o dying, at tatlumpu't lima o thirty-five ang nasa panganib. Paano ba namamatay ang isang wika? Namamatay ang isang wika kapag wala na pong buhay na taong nagsasalita nito. At ito ay naghihingalo kapag ang nagsasalita nito ay mga matatanda na at hindi na pwedeng manganak. Sapagkat ang assumption, ang wika na acquire natin sa ating mga magulang, at kung hindi na nagkakaanak ang mga tao at sila na ang natitirang buhay, ay naghihingalo na ang wika. Ito ay nakalulungkot. Lalo itong nakalulungkot kapag haharapin natin sa panahon ng linggo, ah, ng buwan ng wika. Hindi lamang linggo, hindi lamang araw, <laughs> kundi buwan ng wika. At lalo pang nakalulungkot na meron tayong panukalang batas ngayon na aprobado na sa Senado na ipinatitigil na ng Kongreso sa Department of Education ang pagpapatupad ng mother tongue-based multi-language education na kung saan ginagamit mula grade one hanggang grade three bilang panturo sa math and science ang mga mother tongue. Nakalulungkot sapagkat ang isa sa paraan para mabuhay ang wika ay ito'y gamitin sa pagtuturo. Hindi natin maintindihan kung bakit ganito ang pagkilos ng Kongreso. Magbigay ako sa inyo ng halimbawa. Ang akin pong bayan sa Camarines Sur, ang Buhi, may sariling wika, ang Buhinon. At ito ay kakaiba sapagkat hindi ito maisulat, sapagkat merong ibang tunog. Dahil sa pagpupunyagi ng mga teacher sa DepEd sa Buhi na may support ng Komisyon ng Wikang Pilipino, ay nagkaroon na ngayon ng libro na nilaunch sa ortografiya o pagsusulat ng Buhinon. Kung tawagin namin, Buhinon. Ang hirap, magan, ang hirap pronounce, diba? Buhinon. At ito ay para gamitin na wikang panturo dahil nga kulang sa material. Ito ang mga paraan para mabuhay ang isang wika. Kasi pag ako'y umuwi sa amin, nalulungkot ako sapagkat may marami, mas marami ng bata ngayon na sila nagsasalita ng Tagalog o Filipino. Minsan nga pag pumunta ako sa palengke, bibili ako, magsasalita ko sa aming wika, ang sasagot sa akin ng, ng tindero o tindera ay Tagalog o Filipino. Kasi yun ang napapanood sa telebisyon, sa mga soap opera, at yun ang ginagamit na panturo sa eskwela.
So, dapat nating isipin na bahagi ng kultura ang wika. Kapag namatay ang isang wika, para mo na rin pinatay ang kultura. Sabi ninyo, ayan naman ang Tagalog, ayan naman ang Pilipino, hindi naman yan mamamatay. Oo nga, pero kilalanin natin na meron pang one hundred eighty-four na natitirang mga wika sa Pilipinas. Ang yaman, napaka-diverse. Hahayaan ba natin na matulad sila sa dalawa ng patay? Yung labing isa bang naghihingalo na hindi natin poprotektahan? So ito isang open na panawagan sa mga congressman at senador na pag-isipan ninyo ang panukalang batas na isinulong niyo at inaprobahan. Anong magiging implikasyon niyan kapag hindi na gagamitin sa pagturo ang mga mother tongue? Baka hindi lamang labing isa ang maghingalo, baka marami pa. Panahon pa man din ngayon na buwan ng wika. At ito ay isa ring panawagan kay Pangulong Marcos kung sakaling ipagpilitan ng congressman at ng mga senador ang panukalang batas na patigil ang paggamit ng mother tongue. Mister President, pakivito na lang po. Pwede niyo naman pong gawin yan. Hindi po yan maganda sa ating kulturang Pilipino. Yan naman po aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.